Good morning guys! Welcome to my vlog. Guys, may nakapagsabi sa akin na masarap daw dito sa restaurant na ito eh. Isang unlimited restaurant dito sa Balibago, Angeles City. Tingnan natin kung ano yung recipe nila rito at nang matikman natin para tingnan natin kung okay naman eh ating tong babalik-balikan. Kasama ko nga pala dito guys itong aking mga anak, ang aking apo. At dito tayo magla-lunch. Tikman natin kung anong recipe meron sila rito. Ayan oh guys, maganda siya. Saka maluwag siya. Eh, saka maganda rin yung pagkakaset up ng restaurant na ito. Bungad pa lang eh, marami ka na talagang makikita na nakakatakaw na mga pagkain at nakaganyak-ganyak na inumin. Ito guys, oh, yung mga putahe nila rito. Silipin natin guys at tikman natin. Ako, mapapalaban na naman tayo ng kainan nito. Sira ang diet natin. Next year na lang ang diet natin guys. Ayan oh guys, oh. Oh, sarap niya oh. Tikman natin to guys at ating babalikan.